Na naman to.
Baba ka na lang. Okay.
Birthday ng tropa ko ngayon.
Ha?
Birthday ng tropa ko ngayon.
O, tapos?
Magiinuman kami kaya wala akong magagawa. Ha? Huwag na huwag ka magchat sa akin ha, na papauwi mo na ako ha. Baka mabasa ng mga tropa ko yun. Nakakahiya naman ha. Ha? Hindi mo kayang pigilan ngayon. Ha? Susundin kita pagka kung kailan ko gusto ha. Baka magchat ka sa akin. Pauwiin, pauwiin mo ako, mapahiya ako sa mga barkada ko. Ayoko nang pinapahiya ako sa barkada ko. Ha?
Napakatapang mo na tao. Bilib ako sa kakayahan mo. Kupal!
Hindi, kakaintindihan ba tayo? Inom ako kung kailan ko gusto ha. Uuwi ako kung kailan ko gusto. Ha? Akong bahala sa sarili ko ha. Wala akong magagawa. Intindihan mo? Ha? Narinig ko lang yun sa tropa ko. Na matapang. Sabi niya kasi, ganun daw siya magpapaalam sa asawa niya. Nag-practice siya kagabi. Sabi niya, "Pre, okay na ba itong sasabihin ko sa asawa ko?" Sabi ko, "Pre, yari kayo, mabubugbog ka dyan, pre." Alam mo naman wala akong bisyo, di ba?
Ba't ako maniniwala, hindi ka naman umiinom? Pinagsasabi mo, pinainom ka nga lang ng isang gin. Shot puno. Tumba ka na eh.